Po yung nakakatawa na sitwasyon ngayon ng mga ng mga Duterte fanatics. Paniwalang paniwala yung mga yan na makakabalik na nga ng Pilipinas at ang si Digong. At sino ba ang nagpapahirap dito sa kalooban ng mga D D S? Yun din po mga D D S, lalo na po yung mga nasa social media. Yung mga uh, sabihin na natin na uh, personalidad na nasa paligid ni Digong, katulad ni na Harry Roque, katulad ni na Maharlika at marami pang iba. At kahit yung mga anak ni Digong na sina Baste at Paulo, malamang sa malamang ay naniniwala dyan yung mga Duterte or Digong fanatics na yan. So kung anong sabihin ng mga yan, ay siguradong aasa etong mga kawawa nating kababayan na matagal na pong pinaglololoko, matagal nang ginagago at winawalang hiya ng mga Duterte, pero tuwang-tuwa pa rin. Meron na daw release paper etong si Digong. Sabi, uh, yan po ay nakapost sa isang um, update or sa isang page ng anak ni Digong. Meron na daw release paper ang dada niya. Approved na daw at yun nga, malapit na ngang umuwi. Malapit na daw umuwi si Digong ha, kasi nga na-approve na daw yung or meron na daw release paper. Doon tayo muna, kung babalikan natin yung interim release na, na petition or petition na itong mga Duterte, na itong kampo ni Duterte, doon pa nga lang hindi pa napagdidesisyonan. Doon pa nga lang tila ba hirap na hirap na sila. At sa tingin ng marami ay hindi mapagbibigyan ng I C C yung kahilingan na yon ng kampo ni Digong. Tapos ngayon, napaka-advance mag-isip sa kasinungalingan etong mga nasa paligid ni Digong, kuno nga ay may release paper na etong si Digong. Baka naman kasi marirelease na dito sa mundong ibabaw. <laughs>